Bilang ama ng lungsod ng Cabuyao, kailangan ko pagsama-samahin ang inyong galing. Kailangan ko ang inyong mga commitments para ayusin natin ang ating lungsod. Kanina nabanggit ko ang good governance. Kasama sa ating good governance ang pagsasaayos ng ating pondo. Ang mga pondong hindi masyadong kinakailangan ay aalisin na natin at ilalagay natin sa makabuluhang mga proyekto at programa. Priority ang health, priority ang edukasyon, priority ang peace and order, priority ang income generating projects. Yan ang ating priority. Ibig sabihin, lahat ng ating pondo ay diyan mapupunta. Mararamdaman ng Bagong Cabuyao na ito ang Bagong Cabuyao. Ang lahat na sasayang na pondo ay hindi na natin aaksayahin ngayon. Tama na, tapos na ang pagiging mabait. Tama na, tapos na ang pagbibigay. Ito ang panahon ng paniningil. Paniningil sa magandang gawain. Sama-sama po tayo, mga minamahal kong mga kasamahan dito sa syudad.